Hi, maayong adlaw. Bigyan ko lang po kayo ng idea guys. Uh, babala lang po ito para hindi kayo mabiktima ng scammer o ma-hack ang inyong account. So ito, simula nung nagka-GCash ako, GCash account, ma- lagi ako nakaka-receive ng mga ganitong text galing sa mga scammer. Kaya katulad nito, ipapakita ko sa inyo. Um, ganyan. Ayan, pag once na i-click nyo yung link na yan, yung blue na yan, ay ma-hack po ang inyong uh, account. Ma mawawala ang laman ng iyong GCash, or kung meron ako kayong B D O account dito uh, sa online, ay yun, makukuha po yan. Kaya huwag kayong magpabiktima. Katulad yan, oh, too good to be true, congratulations, you have received, ganyan daw, nine thousand, di ba? So, uh, wala pong ganun sa totoong buhay, di ba po? So, yan, pag once na i-click nyo yan, nako, yan, ma mabiktima po kayo ng mga scammer na yan. Kaya, ang gagawin nyo po ay ibablock nyo. Kaya tulad ng ginagawa ko, binablock ko kaagad. Everyday, nakaka-receive ako ng three or more messages ng mga ganyan. Kaya, binablock ko lang ng binablock yung mga yan para hindi na ako makaka-receive ng mga text galing sa number na yan. Tingnan nyo, number lang naman nakalagay. Kaya nakita nyo, F M daw, jackpot, ganyan. Pangalan ko pa talaga. Nakita nila yan dahil dun sa GCash ko. Lagi kasing madaming nag-GCash sa akin. Kaya hindi natin alam yung mga scammer, yung mga iba dyan. Kaya kayo, wag po kayo magpabiktima sa mga scammer. Yan, ito pa po guys, oh, pakita ko lang sa inyo, company name pa ang nakalagay. Um, ano yan? Casino Plus. So, wala naman akong ganun na nakasave dito sa cellphone ko. Hindi talaga number lang ang nakalagay dyan, oh. So, ngayon, uh, yun nga, uh, hindi pa man din ito nabablock, na nadidelete lang po siya, na i-transfer lang dun sa trash. Kaya, yan, mag-ingat-ingat po, wag na lang ding pindutin yung link na yan para sure na hindi tayo ma-hack yung ating mga account. So, at isa pa po, pagka yung ating cellphone ay may GCash, uh, GCash number, GCash account, tas may laman, or may mga uh, online banking tayo, wag pong palaruan sa mga bata. Kasi pag may laman at yun nga, na ako ay na-experience ko po na yung aking cellphone na isa na pang GCash ko ay nilalaruan ng bata. Uh, malamang may, uh, na, may nag-message tapos napindot yung link na yon. May na ano siya, napindot na link. Yan, ang nangyari ay nakuha yung five hundred. Buti five hundred lang ang laman. Eh kung ano, malaki-laki yun, di ba? Pero sayang din yung five hundred na yun. At marami din akong kakilala na nabiktima din na mga ganito, na yun nga, na nakuha yung laman ng kanilang GCash. So ganun. Yung iba pa man din ay malaki ang, ang amount, malaki ang, ang nandoon sa kanilang GCash. Kaya ang kailangan po natin gawin ay kailangan ay na i-delete po natin agad or i-block natin pagka nakaka-receive tayo ng ganun para hindi ma-accidentally, hindi natin siya mapindot or ma, uh, ma-tap yung link na yan.